Mula sa surprise birthday party with international performers hanggang sa mga bonggang out-of-town beach party. Narito ang mga bonggang birthday celebrations ng mga sikat ngayong twenty twenty-four. The Philippine Showbiz List presents Top ten Pinakabongga na Celebrity Birthday Party ngayong twenty twenty-four. ten. President Ferdinand Bongbong Marcos Junior Napuno ng kontrobersya ang selebrasyon ng kaarawan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa kanyang sixty-seventh birthday noong Friday the thirteenth sa Marriott Hotel, Pasay City. May mga bumabatikos dahil sa tahimik na pagdating ng bandang Duran Duran sa Pilipinas at sa kanilang pagtatanghal para sa pagdiriwang ng kaarawan ni P B B M. Ang mga batikos ang posibleng dahilan kung bakit naglabas ng official statement ang P C O tungkol sa mga paglilingkod na ginawa ni P B B M sa kanyang kaarawan. Di umano, nasurpresa ang Pangulo dahil hindi niya alam na inimbitahan ang Duran Duran para magtanghal sa kanyang birthday party. Nakasaad sa website ng Celebrity Talent International na ang minimum fee range para sa pagtatanghal ng Duran Duran sa Amerika ay mula sa seven hundred fifty thousand U S dollars hanggang nine hundred ninety-nine thousand nine hundred ninety-eight dollars. nine. Sofia Pablo. Ang kapuso actress na si Sofia Pablo ay nagdaos ng isang star-studded tropical Hawaiian-themed debut para sa kanyang eighteenth birthday sa Raffles, Makati noong April twentieth, twenty twenty-four bilang pag-welcome sa bagong yugto ng kanyang buhay. Sa halip ng karaniwang eighteen roses, si Sofia ay nagkaroon ng eighteen TikTok dancers kung saan eighteen sa pinakamahalagang lalaki sa kanyang buhay ang sumayaw kasama siya sa stage. Kasama sa listahan sina G M A First Vice President for Program Management Joey Abacan at mga aktor na sina Ruru Madrid, Wendell Ramos, Gio Alvarez, Bryce Eusebio, Bruce Roeland, J D Domagoso, Arkin Castor, Anjay Anson, Will Ashley, Shecko Apostol, Miguel Tan Felix, Sean Lucas at Vince Maristela. Ang ama ni Sofia na si Cristiano Pablo ang pangalawa sa huling TikTok dance bago si Allen Ansay ang kanyang on-screen partner. eight. Catriona Gray. Pagdating ng midnight noong January sixth, twenty twenty-four, isang sorpresa ang naghihintay sa twenty eighteen Miss Universe na si Catriona Gray. Ang kanyang fiancé na si Sam Milby, kasama ang kanyang pinakamalapit na mga kaibigan at pamilya, ay nag-organize ng isang bonggang rooftop party na hindi pangkaraniwan. Ang ika-thirtieth birthday ng beauty queen ay isang grand debut na muling ipinagdiwang para sa kanya.
Ang venue ng kanyang party ay kumikislap at nagniningning at ang setup ng birthday debut ay tila isang spring scene. Napapalibutan ang buong lugar ng mga bulaklak at fairy lights at pink ang pangunahing kulay ng tema. Si Sam ang nag-organize ng buong proseso ng pagpaplano, ngunit ang talagang mahalaga sa party ay ang presensya ng mga mahal sa buhay ni Catriona. Ang birthday party ay may mga traditional na debut elements tulad ng eighteen roses at eighteen gifts. Sa kanyang espesyal na araw, sinuot naman ni Catriona ang isang blush pink cocktail dress with flower accents. Andrea Brillantes. Nag-celebrate na kanyang twenty-first birthday si Andrea at niyakap niya ang Gen Z Queen Energy para sa kanyang selebrasyon. Nagkaroon siya ng yacht party sa Manila Yacht Club. Kasama sa chic at intimate na event ang kanyang ina na si Belle, ang kanyang mga malalapit na kaibigan na sina Bea Borres, Ashley Del Mundo, Bianca De Vera at Kyle Echarri, pati na rin ang kanyang glam team. Suot niya ang isang magandang pink na embellished dress na may square neckline, puff sleeves, corset bodice at flared ruffled skirt. Upang tumugma sa kanyang outfit, may mga pink balloons din na nagbigay ng kulay sa mga gilid ng yacht. Ang kanyang outfit ay pinaresan niya ng oversized sunglasses, isang corona at isang sash na may nakasulat na Birthday Queen. Bongga rin ang mga pagkaing nakahanda na may matching wines at champagne. Sophia Asistio. Ang anak ni Nadia Montenegro at Baron Geisler si Sophia Asistio ay nagdiwang ng eighteenth birthday niya noong August thirteen, twenty twenty-four sa Celebrity Sports Plaza sa Quezon City. Nag-celebrate siya ng kanyang espesyal na araw with an intimate nineteen fifties old Hollywood glam theme na party. Dumalo rin sa event ang ilang kilalang personalidad mula sa showbiz, kabilang si Maricel Soriano na makikita sa larawan kasama si Nadia. Dumalo rin sa party si Annette Gozon Valdez kasama ang kanyang asawang si Shintaro Valdez. Nakita rin sa event ang mga malalapit na kaibigan ni Nadia na sina Lotlot de Leon at Arlene Muhlach kasama ang film director na si Joyce Bernal. Kasama rin sa mga dumalo sa party sina Rommel Padilla at mga news anchors na sina Christine Bersola Babao, Julius Babao at ang G M A seven actor na si Pancho Magno. Bagamat hindi nakadalo ang ama ni Sofia na si Baron, pumunta naman ang kanyang mga kapatid na sina Grace at Anna. Dalawang gowns ang isinuot ni Sofia, isang purple na likha ni Rafael Gonzalez at isang red na ibinigay bilang regalo sa kanya. Isang two-layered pink cake naman ang inihanda para sa debutant. Samantala, sa kanyang speech, pinasalamatan ni Sofia ang mga bisitang dumalo sa kanyang espesyal na araw.
Vice Ganda. Ang kapamilya superstar na si Vice Ganda ay nagdiwang ng kanyang forty-eighth birthday ay nagdaos ng isang ethereal-themed birthday celebration sa Highland Valley Villas Resort and Spa sa bayan ng Pantabangan. Lahat ay nakasuot ng puti at ang venue ay pinaganda ni Gideon Hermosa gamit ang mga puting rosas sa lahat ng sulok. Si Meme Vice ay nagsuot ng puting gown na may silver collar at mga feathers sa ibabang bahagi. Makikita sa grand event ang mga kasamahan ni Vice sa It's Showtime na sina Anne Curtis, Kim Chiu at ang asawa ni Vice na si Ion Perez, Vhong Navarro, Amy Perez, Karylle, Jhong Hilario at Ogie Alcasid. Kasama rin sa mga dumalo ang Diamond Star na si Maricel Soriano. four. Doctor Aivee Teo. Ang dermatologist to the stars na si Doctor Aivee Teo ay nagdiwang ng kanyang kaarawan at ang fifteenth anniversary ng kanyang klinika. Ang party ay puno ng magaganda at sikat na personalidad na loyal sa Ivy Leaguers sa mga nakaraang taon. Bawat isa ay nagpakita ng striking glamour at beauty habang ipinapakita ang five-star treatments ng klinika. Nagpost ang Ivy Clinic ng carousel ng mga larawan sa Instagram na nagpapakita ng mga stunning Ivy Leaguers kung saan isang photo ang mabilis na pumukaw sa internet. Ang larawan ni Nadine Lustre at Kathryn Bernardo sa isang frame. Kasama rin sa mga bisita ang mga A-listers ng Philippine showbiz tulad ni Bea Alonzo, Heart Evangelista, Kylie Verzosa, Maricel Soriano, Sofia Andres at marami pang iba. Sa tunay na Ivy fashion, ang mga ladies ay nagpakita ng glam para sa pagdiriwang na kumumpleto sa marangyang aura ng party. three. Johnny Manahan. Sina Heart Evangelista, Bea Alonzo, Jericho Rosales at Sam Milby ay ilan lamang sa mga celebrity na nagtipon noong March sixteen, twenty twenty-four ng gabi upang ipagdiwang ang kaarawan ni Johnny Manahan. Si Mister M ay trinit na isang surprise birthday party sa Marriott Hotel sa Newport World Resort sa Pasay City. Ayon kay Karen Pascual na nag-organize ng party, ay higit sa one hundred celebrities ang nagtipon sa naturang venue para sa Night of one hundred Stars. Lahat sila nakasuot ng eleganteng black ensembles. Ang selebrasyon ng gabi ay dinirect ni Alex Magbanua at ang host ay si Martin Nievera. Para sa entertainment, sina Nyoy Volante, Zsa Zsa Padilla, Erik Santos at Buboy Garovillo at Jim Paredes ng Apo Hiking Society ang umawit ng mga paboritong kanta ni Mister M. Sa party ring ito, nagkaayos ang mga aktres na sina Bea Alonzo at Julia Barretto. two. Barbie Imperial. Turning twenty-six noong August one, twenty twenty-four, si Barbie Imperial ay nagdaos ng birthday party kasama ang kanyang mga pinakamalalapit na mga kaibigan at pamilya. Tulad ng sa mga nakaraang birthday celebrations niya, nagsuot siya ng fiery red dress na talaga namang nag-highlight ng kanyang figure. May tube neckline ito at ang skirt ay puno ng rose petals. Para sa buhok niya, naka-half ponytail siya na may dainty red ribbon para itali ito.
Nabalot naman ang venue ng dekorasyon ng red, white, and pink roses. Sa isang Facebook video post ng Juan Carlo the Caterer, makikita rito ang detalye ng kanyang bonggang birthday. Iba't ibang masasarap na pagkain na nakahanda sa birthday ni Barbie, katulad na lang ng mga seafoods at iba't ibang uri ng appetizers. Mapapansin rin ang isang three-layered cake na nakalagay mismo sa harap ng stage. Present naman ang ilang celebrities tulad din na Vina Morales na nag-perform sa naturang selebrasyon. Ngunit naging agaw atensyon naman ang pagdalo ng rumored boyfriend ni Barbie na si Richard Gutierrez kasama ang ina nito na si Annabel Rama. Sa mga larawan makikitang magkatabi pang nakaupo sina Barbie at Richard, habang si Annabel naman ay todo suporta sa dalawa na nakasmile sa mga larawan. one. Kathryn Bernardo. Ipinagdiwang ni Kathryn Bernardo ang kanyang twenty-eighth birthday sa El Nido, Palawan. Sa isang video summary na ibinahagi ni Kathryn ng kanyang birthday celebration, ito ay ginanap sa isang yate at sinundan ng dinner party kinagabihan. Kasama ni Kathryn ang ilan sa kanyang mga mahal sa buhay at mga kaibigang celebrity tulad din na Jericho Rosales, Alden Richards, Alora Sasam, Dominic Roque at A B S C B N President and C E O Carlo L. Katigbak. Kasama rin sa mga celebrity friends na dumalo ang kanyang mga Hello Love Goodbye co-stars na sina Maymay Entrata, Kakai Bautista at Lovely Abella. Dumalo rin sa party ang mga kaibigan ni Kathryn mula sa Kapamilya Network. Ayon sa isang Instagram post na in-upload ng girlfriend ni Joshua Garcia na si Emilienne Vigier. Tampok sa post ni Robi Domingo kasama ang kanyang asawang si Mikey Pineda. Kasama rin sa kasiyahan si Rambo Nunez, bagamat wala ang kanyang asawang aktres na si Maja Salvador. Sa kanyang birthday dinner, mistulang sea siren si Kathryn sa kanyang eleganteng custom-made na damit mula sa Filipino designer si Mark Baumgartner. Sa mismong birthday dinner ay nagkaroon naman ng sweet moment si Alden Richards at Kathryn Bernardo nang kantahan ni Alden si Kathryn ng awiting Bakit Ngayon Ka Lang. Nabakas naman sa mukha ni Alden ang magkahalong kaba at hiya habang kumakanta sa harap ng mga bisita.